Hello mga Mars and Pars! For today's video nga pala, ito nga pala ganap ng aking buhay kanina habang ako'y nasa field. Dahil ito talaga ang nagpapasaya sa amin, lalong-lalo na kapag may nagbibigay sa amin ng libreng gulay. Dahil kung para sa inyo ay napakaliit na bagay na ito, ay para sa amin ay napakalaking blessings na to. Kaya nagpapasaya talaga to sa amin mga kamars and Pars. Kaya habang pabalik na kami sa aming trabaho ay binibida talaga namin yung gulay kasi may nagbigay sa amin na mabait na tao mga kamars and Pars. Kasi sa panahon ngayon, bihira na lang talaga na may magbibigay sa'yo ng libreng gulay dahil nga sa sobrang mahal ng bilihin. Kaya kami mga kamars and Pars, kapag may nagbibigay sa amin ng gulay ay sobrang na-appreciate namin mga kamars and Pars. Kahit gaano pa kalayo ang aming lakarin mga kamars and Pars, dala-dala namin yun hanggang sa pag-uwi. Napansin nyo naman siguro yung ngiti ko dyan mga kamars and Pars habang kinukuha ko yung patola mga kamars, kasi sabi ko nga sa aking kasama, may ulam na kami mamaya mga kamars and Pars, sardinas na lang talaga yung kulang. At apat nga pala kami nandito mga kamars and Pars, kaya apat din yung binigay sa amin para tig-iisa daw kami. O diba mga kamars and Pars, sobrang bait talaga yung nagbigay sa amin mga kamars. O siya mga kamars and Pars, kung umabot ka man dito, maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye!